Mga katropa, mga ka-One Piece, nandito tayo ngayon sa Mindoro. Laki tayo sa farm, and then mangunguha tayo ng ano, manunungkit tayo ng rambutan. Ito nga lang pala kasi, hindi na kasi ito yung pinaka-peak season niya. Mga alipas na to.
Yun.
Ito nga pala yung mga laki sa farm. Rambutan. Pero hinog na to.
Bigyan mo siya.
Favorite ng baby ko eh. Oh, Akas ah. Ah. Ah, take this, Akas. Akas. Oh, look.
Doon. Doon. Tanet, ayan naman sa bike si Akos.